Nararamdaman ng panghihina, pagkawala ng balanse, pagkabuwal, normal po yan sa tumatanggap ng Banal na Espiritu. Ang tangi ninyong gagawin, isusuko ang inyong sarili, mananampalataya sa Panginoon Diyos. Ano po ang gagawin kapag nararamdaman na ninyo yung mga tanda ng Espiritu Santo? Mainit, malamig, nangingilabot, naluluha, gumagalaw ang pakiramdam, nawawala yung sakit, nawawala ng lakas, nawawala ng balanse, nabubuwal. Ano po ang gagawin? Number one, magdasal ng taimtim. Tanging dasal po ang makakapagpagaling sa ating mga karamdaman. Pangalawa, isuko ang lahat sa ating Panginoong Diyos. Ang iyong nakaraan, ang iyong ngayon, ang iyong bukas, isuko mo lahat. Pangatlo, huwag matakot. Meron pong nakaalalay sa inyong likuran kung sakaling kayo ay mabuwal. Meron po isa-isang mga answer na nasa likuran ninyo. Pang-apat, huwag po natin kokontrolin kung sakaling maramdaman ninyo, ibigay lang ang sarili. Huwag magurong-sulong. Huwag gamitin ang isip, gamitin ang puso. Higit sa lahat, ibigay sa Diyos ang lahat-lahat at mararamdaman natin ang kapangyarihan ng pagpapagaling ng Panginoon. Tatlong bagay po hinihingi ko. Number one, manatili ang katahimikan. Huwag mag-istoryahan, magdasal po. Pangalawa, panatilihin ang diwa ng panalangin. Magdasal tayo. Pangatlo, panatilihin ang diwa ng kaayusan. Walang sisingit, walang basta na lang tatayo, kundi dito po sa gitna lang ang pila, walang po diyan, pila na lang tatayo, sisingit, wala pong gano'n. Tayo po ay susunod sa protocol na atin pong color coding para hindi po tayo magulo. Maraming salamat.